Kilala natin si Jose Rizal bilang bayani, pero alam niyo ba kung gaano siya kayaman? Hindi lang siya mayaman sa talino, kundi pati na rin sa ari-arian. Una, ang pamilya ni Rizal ay isang principalia o isang upper class na mga Pilipino who were considered nobility during Spanish occupation. They are exempted in taxes, conscription, and forced labor. May karapatan din silang magmay-ari ng pribadong lupain. Dahil dito, si Jose Rizal at ang kanyang pamilya ay may-ari ng isang two-story Spanish colonial style house in Calamba, Laguna, na hanggang ngayon ay nag-e-exist pa at pwede mong puntahan. Jose Rizal and his family are also the owner of Hacienda San Juan Bautista at ng mahigit sa 10 farmlands. Ito ang pangunahing pinagkukunan ng kita ng pamilya, lalo na mula sa pagtatanim ng palay at tubo. Estimasyon ng ilan, maaaring umabot ng 50,000 Spanish Filipino pesos ang kita nila dito taon-taon noon. Kung i-convert ngayon, nasa 25 million pesos ito annually. Si Jose Rizal ay nakapag-ipon din mula sa kanyang mga akda. Ang kanyang mga nobela na Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay naging mabenta. Bagamat ibinabahagi noon ito ng libre, meron din yung ilan na bumibili ng bulto-bulto nito. Kung isasaalang-alang ang royalties, maaaring kumita si Rizal ng ilang daang Spanish-Filipino pesos sa bawat kopya na naibenta. Kung i-convert ito sa kasalukuyang halaga, maaaring umabot ito ng nasa 50 to 100 million pesos. Sa kabuuan, kahit mahirap tukuyin ang eksaktong net worth ni Jose Rizal sa modernong halaga, malinaw na ang kanyang yaman ay hindi lamang sa pera kundi sa kanyang impluwensya at kontribusyon sa ating kasaysayan. Share your thoughts in the comment section at huwag kalimutang mag-follow for more topics about presyo at magkano.